Good morning!
Ayan, good morning po.
Ayan, may mga available.
Update tayo. Puro to.
Oo. Ang gaganda niya na.
Ito may mga French tayo. Oh. Napakaganda, compact.
Oo, ang gaganda.
Import quality.
Wow, may papel ba to, Kuya Jake?
Ah, may papel, kompleto bakuna.
May papel pa. Compact lang, no? May babae dyan.
Ito, puro babae po.
Wow! Ang ganda.
Lalo ito.
Pare-pares ba yung price?
Ah, magkakaiba po.
Okay. Eto, magkano dyan?
Ito lang medyo mataas. 38.
Yung sa kulay, eh, no?
Babae.
Depende.
Opo, Isabela po ito.
Oo.
May papel.
35. Ang ganda.
3 months na sila mahigit.
Babae yan, ah. Puro babae nga pala. <laughs> 38K.
38 to. Negotiable pa naman po.
Opo, negotiable pa.
Tapos ito sa black tan natin, 25.
Okay po, 25.
Babae rin. Tapos itong Choco Fawn, 25 din.
25K. Ang ganda, no?
Ito, 20 lang, 20.
Ang gaganda naman yan. Oh, 20 lang yun.
May black tan pang isa.
Ang ganda naman ito.
Tapos may mga beagle tayo ditong rare color, mga solid red.
Oh, kaya nga, eh, no?
Two-tone lang yan.
Two-tone lang, ano?
Oo, 6'5 lang dyan.
Babae yan?
Puro lalaki po.
Ah, puro lalaki. Uy, buong galing ng beagle nila. Ngayon lang ako nakakita niyan.
Two-tone lang. Madalang pa po gantong kulay.
Puro lalaki ba yan?
Opo.
Ayan, oh. Tapos may cocker ka.
O, Cocker Spaniel natin, 9,000 na lang.
<laughs> Oo.
Pamura ng pamura. 9,000 na lang, sir.
May babae dito.
Itong black tan po, babae yung Bob Gold.
Ah, ito pala kasama.
Lalaki. Benta natin dati niyan, 25.
Oo, 25 to ah.
Naubos yun yung unang bat.
Naubos. Ito na, second batch na.
Ito pangalawa mga
9K na lang.
9K lang.
Para magkaroon ng alaga yung iba, no?
December, mag-ano kasi, magbe-bear.
Papasko na, no? <laughs>
Sir, 18, 20, 25, 35.
Ang ganda. Cocker Spaniel din.
Ito, ang gaganda naman.
Kasi ito may mga poodle tayo, phantom.
Cute, oh.
Poodle natin, oh. Ganda, oh.
Ilang months na yan, Kuya Jet?
3 months. Kumpleto bakuna. 6'5" lang.
6'5" lang yan?
Oo, oh, poodle. 6'5" lang. Puro babae rin yan.
Oh, ayan, mag-message na lang kayo kaagad.
Ito, may pure white tayo ng mga pom.
Wow, ang cute naman yan.
Anak ng Thailand import.
Oo.
12 lang isa.
12 lang, babae.
Lalaki pareho.
Parehas lalaki. Yan, 12 na lang, oh. Ang ganda.
Ah, napakaganda niyan.
Oh, ayan ang malambot, ah.
No, German Shepherd natin. Magkano?
8.
Ayan, 8K lang,
Oh.
8 lalaki, 10 babae.
German Shepherd.
Ah, okay. Ayan, oh.
Negotiable pa yan.
Mga oversize.
Oo nga, no, 2 months lang to. Ang laki. Ang ganda. Para kayo lang may German dito, ah.
Mga papi, meron din. Ito, medyo mataas.
Ayan, ah. Murang-mura. Ito rin, German din to.
Oh, black tie, saka sable.
Ah, okay. Iba din kulay, no? Ang ganda, oh. Ah,
Ito, sold na po.
ay. Ano to, German din to, eh, no?
Belgian.
Oh, ah, Belgian.
Belgian.
Ayan, oh. Wala na, sold na.
Mga husky natin, 4-5 na lang.
Ito, ah. Ilang months na to, Kuya Jet?
3 months.
2 months, ah.
5 lang.
4-5 lang.
8.
To. Ah, ito, to.
Ito, Chihuahua.
Uy, ala, 8 lang to.
1,000 na lang, kapulit. 10 months.
Uy, magkano?
Sobrang liit.
8,000.
8,000, no? Late nga, eh. Late yung kulay niya maganda. Babae ba yan?
Pomeranian natin, 10,000 isa.
Lalaki po.
Babae lalaki.
Ah, lalaki.
Ay, babae. Lalaki.
Lalaki, no? Oh, ito, Pomeranian natin.
Natin, 10, 10 isa, babae lalaki.
10K lang.
Babae at lalaki.
Kahit alin dyan, 10K lang.
Oh, yan, 10K.
Ito, babae. Ito, lalaki.
Oh.
Ito ba?
Ito.
Kawawa lang ko. 7,000 na lang.
Chihuahua pala to.
7 na lang. <laughs> Ayan, 7K na lang, ha.
Ayan, bagsak presyo na tayo.
Bagsak presyo talaga. Tawagan nyo na kagad si Kuya Jack.
DNB Pet Market, message lang po kayo.
Nagsiship kayo, di ba?
Opo, nag-a-arrange tayo ng delivery.
Taga saan kayo sa Bulacan ba?
Si tatay sa Malolos, ako sa Pulilan eh.
Ayan, ah. Oh.
Dalawa yung kennel lang.
Dalawa, ah. <laughs> Malapit na lang kayo dyan. Ayan. Mga umu-order sa Manila, pwedeng shipping, eh, no?
Opo, pwede naman po. I-deliver din.
Thank you, Kuya Jack.
Thank you po.
Hello, Ate Rose.
Good morning!
Good morning.
Hello!
Ito.
So, ayan, marami tayong bit-bit ngayon.
Oo, ang dami, no?
Linggo-linggo maraming bit-bit.
<laughs> Ayan, ang dami.
So, meron tayong bago.
Dito. Wow, ang ganda.
So, American Cocker, ay Cocker Spaniel.
Cocker Spaniel.
Ah, ayan. Parehas lalaki. So, Kompleto na rin siya sa vaccine deworm.
Opo.
20K negotiable.
Wow, negotiable pa.
Yes, negotiable.
May babae dito.
Puro lalaki.
Puro lalaki.
At ang ating huli, ayan.
Ay, hala, cute.
Huli nating husky, lalaki na lang. Na-out na natin yung babae.
Ang ganda.
So, ngayon lang din yon. So, 10.5 negotiable.
10.5 ah.
Yes. Ito, may nangapit bahay French natin.
<laughs> Oo nga.
15 negotiable lalaki.
Lalaki yan ah.
Oh, ito mga Pomeranian natin.
Wow, ang gaganda.
Ayan, mga bird type.
Ang cute.
Yes, ito yung panda.
Panda, no?
<laughs> Oh, si Panda.
<laughs> Ayan, lalaki ah.
Hello. So, 8K negotiable.
Kahit ano dyan.
Yes, ayan. Babae, lalaki na. Ito naman ang ating
<laughs> Tumatawad na si Kuya James eh.
7.5.
May password.
Oh, may password pa. My goodness. Lego na.
Ride and roll daw yun.
So, ito, monkey stage natin na Pomeranian.
<laughs> Ang cute naman ito. Ang liit ng mukha.
Ayan. Fox type. Hello.
Ayan.
So, ganun din.
7, ano.
7.5.
Okay. May libreng bag ba yun?
Yes.
Ayan. Ah.
Sa mga small breed natin, yan, libre bag.
Magde-December na daw kasi.
Oo nga, no? Shout out sa inyo. So, ayan, mga golden natin.
<laughs> Bili na kayo.
Ayan, so puro lalaki na rin available. 10.5 negotiable.
Okay.
So, shout out. <laughs>
Ano yan? Dito sa maliwanag natin.
So, shout out natin yung ano, Nutrigel, ay, NutriBlend Plus. Ayan.
Ayan.
Ayan yung vitamins natin, hindi talaga natin tinitipid yan.
Tama. Oh.
Shout out po, baka naman.
Ayan oh, lahat oh. Pinapakain ni Kuya lahat.
<laughs> Oo, ayan.
Ayan.
So, ayan, meron din.
Paano ba magpakain yan?
Yan. Pwede sa gilagid, pwede sa dila.
Isusubo lang.
Ayan, kahit saan, sa ilong, pwede.
Ay, pwede.
Yes, didilain nila yan.
Okay.
So, ayan, dito meron pa tayong French. Ito, babae natin, nag-iisa na lang.
Oh.
15K negotiable din. Ito ang ating blue.
Ito lalaki to ah.
Ayan, oh, lalaki. 15 din negotiable.
Ba, parang American Bully to.
Yes, ito naman sa mga English Bulldog natin.
Oo, ayan oh, ganda no. Ang ganda niyan. Ayan.
Yeah. So, 25 negotiable.
May mga papel ba yan? Pero,
Pwede gawan. Ito naman black try natin.
ah,
Ayan, so 22 negotiable.
yun. Ang ganda.
Yes, at marami pa tayo dito sa loob. 10.5 na lang.
10-5 na lang po yan, ma'am.
So, ayan, mga bagong paligo <laughs> sa pakain.
<laughs> Chow chow yan.
Grabe, oo. Chow chow natin mga bird type. Ayan.
Uminom eh, no?
Babae, lalaki, 8K negotiable.
Oh, yun, 8K na lang. Uy, ang ganda ng mga pag na.
Yan, yung mga pag natin, bagong-bago. Ayan, mga bagong batch natin.
Oh.
Puro lalaki nga lang.
Ah, negotiable pa yan.
So, 10.5 negotiable. Yes, at ang ating mga beagle.
Ang ganda.
Ayan, o.
Oh, ayan.
So, babae natin 2 months.
Ang lakas kumain.
Yes, sa lalaki natin trico at saka lemon. Ayan, so, 6'5" negotiable.
Okay, negotiable na naman.
Oh, at ang ating ano, ayan.
Big time to laki.
Pamigay na, 12 na lang, babae, English Bulldog.
May papel to, Ate Rose.
So, ayan, pwede gawan. 8 months, pwede nyo na ipares yan sa English natin na Merle.
Okay. O, itong American Ball.
Negotiable pagpares.
American Bully.
American Bully natin na try ko. Free stud, ayan, sa barako natin, 10.5 negotiable.
Uy, free stud na yan, ha.
Yes, ito din. With papers na rin natin, free stud, ayan. 10.5 din negotiable.
Naku, mura naman nun.
Yes, shout out sa inyo.
Ayan, lahat merong libreng ba?
Yes, at may mga freebies tayo. Ayan, mga available tayo sa freebies.
Hindi kasi yung American Bully niya.
Hindi ko siya.
<laughs>
Kaya ano na lang, less na lang sa kanya, tsaka yung paligo or cutter.
Okay. Okay. Thank you, Ate Rose.
Meron tayo dyan. Thank you so much!
Alright.
Okay, magandang umaga po. Magandang umaga.
Pet ni Mac.
Okay, bago ang lahat, may nagpapa-shoutout nga pala mga buyer natin. Bataan, ayan, Bataan tsaka dito sa Bulacan. Shoutout po kay Sir kasi ba? Jun Rocha ng Bataan po. Jun Rocha.
Layo nun ah.
Opo, tsaka si Karen Lacerna. Si PJ Abedo, tsaka po si Bon David. Yan, salamat po sa mga buyer natin.
Mga buyer ni Pet ni Mac yan.
Opo. Yan, may mga bago pala tayo ngayon. Ito, may Beagle tayo ngayon.
Ito, Beagle, oh, dami oh.
Bibigay ko na mura yan, 6,000 na lang.
6K, magkakapatid ba kuya?
Magkakapatid po, babae, lalaki, meron po.
Lalaki babae, same price.
Opo, same price po. Compact size, 2.5 months vaccinated.
Oh, 6K. Oh, lalaki babae, same price, 6K.
6K lang po. Sa Dachshund po, 6K lang din po.
Uy, 6K lang din.
Sa Dapple po, fix tayo sa 6K ah. Tsaka ito, babae.
Oh, 6, 6, puro 6K?
Babae lahat. Opo, babae lahat.
Ayan, Dachshund, puro 6K.
Sa Black Tan po, negotiable pa.
Oh, negotiable pa.
Negotiable pa sa Black Tan.
Sa double fix ka.
Fix ako sa 6.5 hanggang 6K. Ay, 6K, tama 6K, sorry.
Ito kuya.
Tapos may pusa tayo dito.
Pusa, pusa.
Persian Marble, babae. 3 months, bigay ko ng 4,000.
4K na lang. Oh, 4K na lang.
4K na lang. Negotiable pa, sige.
Negotiable pa. Bait naman ni Pet ni Mac. Ang bait naman.
Yung Pekinese natin, yan, tsaka Boston.
Okay.
Same price tayo dyan, 8.5 lang.
8.5 parehas.
2 taon, tsaka isang kalahating taon.
Boston, 8.5 lang oh.
Plus proven ones.
Oh, proven work sa parehas.
Oo, proven.
8.5, 8.5.
8.5, 8.5 lang.
May bully ka rito kuya.
Bully, ito, nag-isa na lang. Lalaki, 7.5 hanggang 6.5, bibigay ko na yan.
Oh, 6.5 na lang, bibigay na.
Una na lang, 6.5 ha. 3 months na po yan, dalawa bakuna.
6.5 na lang, bibigay na.
Bigay na yan, 6.5.
Brindle ba yan, kuya?
Brindle po. Sa ngayon, yan kasi nabili na yung iba, yan. Mga naka-reserve na, kukunin na lang.
O yun, mga naka-reserve na, oh.
Okay. Yan, sa mga gusto mag-inquire, gusto magabi ng mga papi ko tsaka kitten ko, yun lang. Ulit, sa page ko, Pet ni Mac.
Siyempre,
Yun, follow na rin po.
follow natin na rin, ha, Pet ni Mac, ha. Kung kaya natin magbigay ng stars, bigay natin tayo stars.
Salamat po.
Tayo kayo, Mac, ha. Tayo, tayo, tayo.
Ano, Kuya Alvin, meron ka na naman. Available na naman to.
Oo.
Ayan, oh.
Available na naman si Burkot.
Ilang months na to, kuya?
3 months old.
Oh, 3 months pa lang. Ang liit to.
Yeah, compact size. Female.
Female pa. May papel ba to?
Non-paper na kasi pag may papel, mas mataas pa siya per presyohan.
Oo. Ayan. Nakatalikod. Uy, harap ka naman.
Sige, ang baby, ayun.
Ayan, oh. <laughs> Ang ganda ng mukha. Ang ganda ng mukha nito, Kuya Alvin, oo.
Maamo talaga. Medyo chinky eyes siya.
Oo. Magkano dyan?
Mura lang yan. Siyempre, always sa atin, mura lang. Oh, bigay ko sa inyo, mga viewers natin, na 25 na lang asking, may bawas pa.
Oo. Oh, negotiable ka agad.
Oh, negotiable pa.
<laughs> Ang bilis, negotiable ka agad, ah.
Di ba?
Ang ganda niya, oh. Ang liit pa, oh. Ang cute na mukha. Oh, di ba? Is nag-iisa na lang ba yan?
Nag-iisa na lang yan. Kaya,
Wala laging kapatid?
8.5 lang po.
Wow, dalawa na lang yan, Kuya Alvin.
Yeah. <laughs> Nag-blockbuster kami kahapon.
<laughs> Ang galing. Ayan, pang-pang. Oh, 8.5 na lang.
Oh, yung run size natin, dalawa na lang po. Nabenta na yung apat.
Oo, ang dami niya sa Bocaue nung ano.
Oh. Dalawang male na lang po natira.
8.5 na lang.
Oh, still 8.5 po each. Tapos meron tayong pure white na Shih Tzu.
Uy, white ba to? Wow, pure white.
Oh,
Ang dami nagtatanong nito, pure white.
meron tayong pure white na Shih Tzu. Ito ang malupit dito ha. May papers to.
Wow.
On process. Pero ang presyo, napakamura lang.
Talaga ba?
Ang bentahan nito, without papers, 12K.
12, oo.
Bibigay ko na lang ng 12K, may papel na.
Oh naman, ang ganda naman kasi, oh.
Pure white, hindi lang naliguan kaya ganyan.
Oo.
Walang bahid.
Parang naano ng, ano, inom to.
Walang bahid yan ng ano, ng brown or ano, cream.
<laughs> Uminom. Oo, napakaganda naman.
Pure white talaga siya.
Teka, may babae ba dito?
Parehas lalaki to. Meron sa bahay, babae.
May babae, ah.
Pero yung sa babae, bibigay ko 15.
Sino pa? <laughs> Oo, kasi ano naman.
Mas mataas yun.
Ilang months na pala sila?
Ano na yan, 2 months na may vaccine.
Yee, ang cute! Ang ganda ng white, no? Ayan, ah.
Female.
Walang ano, bahid ng ibang kulay.
Female dyan. Pure white.
Pure white talaga.
Papers.
Sa Jack Russell na.
Okay, yung JRT natin na rough coat. Ayan, 8.5 pa to, alam ko eh. Di ba 8.5 pa to sa Bocaue?
Yes.
Oh, 6.5 na lang.
Huh.
Oh, female.
<laughs> Uy, babae to.
Babae. Oh.
Ilang months na siya, kuya?
2 months, may vaccine.
Ayan, ah. Naku, 6'5" na lang.
6.5 na lang yan.
Mabenta na kagad.
Oh, meron tayo dito, smooth coat.
Ah, ito, Jack Russell din.
Jack Russell na smooth coat.
Medyo malaki to, ah.
Proven ones to, breeder size. Proven ones with PCCI papers.
Oh.
Nag-hit siya ngayon.
Wait pa.
Papastad na lang nila.
Oo.
Ibibigay ko lang ng 8.5.
Nakumura nun. Ilan, may buwan na ba? Ilang buwan or taon?
Taon na, taon na siya. 2 years na. Ito, dalawa na lang.
Oo. Uy, mura-mura ah. 8.5 ah. Yung American Bully natin.
Oh, yung exotic natin. Hindi ako kasya dyan.
Kasya pa? <laughs> Nagkasya pa ako, di ba?
Ito, yung mga exotic bullies natin, ayan oh.
Uy, ganda din ito ah.
Mga puyat sila eh.
Okay.
Still, the exotic bullies, female, 4 months puppy size, micro nano.
Yes. Kaya pala maliit. <laughs>
Bibigay ko na lang yan ng ano, 15K na lang.
15K na lang sila.
Female.
O yan.
Tapos kapag gusto nyo ipa-aircraft, pag-usapan natin, dagdag lang kayo ng konti, papa-aircraft natin.
Konti na lang. Napakamura naman yan, Kuya Alvin.
Meron tayong mga Belgian.
Oy, ito.
Ayan, yung Belgian natin, mabilisan lang din to. Para yung mga nakabili.
Ganda ng kulay niya.
Oh, ito, gray sable to lalaki.
Ito talaga yung medyo rare, no?
Oo. Anim sila, limang babae, brown sable lahat ng babae. Nag-iisa yung lalaki na gray sable.
Oo, yun, no?
2 months and 1 week, may bakuna, isa, license vet. Bibigay ko na lang yung female ng 5K each.
Yun talaga, babang-baba.
Pero, dun sa gray sable, medyo mataas, 7,000 ang gusto ko.
Yun. Eh, kasi naman maganda talaga yung kulay.
Rare color. Oh, ganda, lalaki pa. Oh, lalaki.
Lalaki pa yan, ha? Ito may babae dito.
Babae to, babae. Lahat yan babae. Yung nag-iisa lang yung lalaki.
Ay, ito pa pala nag-iisa. Okay po. Ito ha, ito lang nag-iisa talaga.
Ano pa inaantay nyo? Tawag na!
Tawag na! Agad-agad!
Oo, agad-agad.
<laughs>
Para hindi maunahan.
Oh, shout out!
Shoutout syempre sa mga nakabili ng dogs natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Sir John de Guzman na taga Aguilar, Pangasinan. Di-deliver po namin yung pagpapi mo bukas, sir.
Wow!
Shoutout sa iyo. Kay Sir Engineer Mark Quijano, taga Olongapo.
Apo.
Kinuha niya kagabi yung German Shepherd natin sa isang Belgian Malinois.
Yun.
Sir, thank you po. Salamat po. Kay Ma'am Rachel Marcelo Encarnacion and Patrick Encarnacion, taga Parañaque, bumili ng pagpapi sa atin.
Wow.
Kay Alfonso Lamberto, taga Pasig, bumili ng pagpapi. At kay Ma'am Nora Magno Ancheta, taga Gapan Nueva Ecija.
Mm-hmm.
Shoutout ma'am, thank you so much po sa pagdayo sa San Miguel para bumili ng pagpapi natin.
Oo, layo pa naman yun. Ayan na, taga San Miguel, Bulacan yan, Kuya Alvin.
Thank you!
Thank you, thank you. Good morning, Kuya Botek.
6'5".
Kahit busy ka. <laughs>
Marami na.
Oo.
Morning.
<laughs> Good morning. Yeah. <laughs> Oh, ito, poodle.
Poodle, going 4 months na po.
Opo.
Toy.
Ay, ang ganda. Toy poodle to, no? Going 7K na lang isa.
7,000 na lang po isa. Bale 2 male, saka ito female.
Oh, ayan. Oh. Mura-mura.
Tapos ito Shih Tzu Pug.
Shih Tzu po.
Pomeranian na po.
Ay, ang cute naman ng ano nila.
3,500 na lang po isa.
Yung balahibo na pang Pomeranian. <laughs> 6'5" na lang.
3.5 na lang po isa, 3.5.
Okay, 3'5" pa lang. May babae dito.
Ito po babae, ito lalaki.
Sa poodle.
Sa poodle, ito babae.
Ah, itong black ang babae ah.
Tapos parehas lalaki.
Okay.
Ito pom pits. 4.5 na lang po.
Home stick. 4'5" na lang. Lalaki to?
Babae po.
Babae din ah.
Tapos ito mini pinscher.
Ayan, mini pinscher. Oh, cute.
6.5 po. 3 months na yan.
Oo, 3 months na to, no? 6'5". Okay.
Ayan na lang po.
Ana?
Opo, ayan na nakuha na iba.
Thank you.
Thank you po. Good morning.
Eh, ano? Kuya Lance. Ang dami. Ay, poodle.
Opo, mga poodle.
Ilang months na to, kuya?
3 months na po.
3 months. Babae, lalaki, meron.
Limang babae po sila. Isang lalaki lang.
Oh, ito lang lalaki.
Opo.
<laughs> Ito puro babae pala. Ay, may vaccine na sila.
Meron na po.
Papel.
Wala po.
Wala, vaccine record lang.
Vaccine.
Magkano isa, Kuya Lance?
9K lang po, negotiable.
Negotiable pa naman. Ganda. Oh, ito naman mga ano ah.
Sa form naman po natin, 8.5 na lang po, male and female.
Pomeranian, 8.5 na lang ang isa.
8.5 po isa.
Ang ganda naman niya. Ito may mga vaccine na rin.
Meron na rin po.
Ilang months na yan mga yan?
2 months, 1 week na po to.
Okay.
Pero ito pong mga poodle, 3 months, 5 days.
Ayan oh, ang dami oh. Nakakatuwa oh. Magkakapatid ah. Ayan lang, Kuya Lance.
Opo, okay.
Thank you.
Thank you po.
Ayan.
Babae at lalaki po, ma'am. Ito, babae, oh.
Naku, cute naman yan. Wow, yung ganda.
8 na lang po yan.
8K na lang.
Opo.
Ilang months na to, Kuya Jason?
Maging 3 months. Dalawang babae, isang lalaki.
Okay po. Ang ganda oh. Kasyang-kasya sa kamay ni Kuya Jason eh. <laughs> Ayan, 8K na lang. Babae, lalaki, available.
Tapos meron tayong Merle. Ayan, 12 Merle natin.
Ano?
12.
Pom-pom din to.
Oo, Merle.
Oy, ang ganda nga, meron nga oh.
Merle siya, magkakapatid yan.
Ah, magkakapatid.
Oo, isa lang babae. Ito lang babae.
Pwede may lahing mga merl pala to mga to.
Oo.
<laughs> Ang cute ng mukha.
Ganda.
Dito magkano, Kuya Jason?
Ito 12. Ito 10 na lang to.
Dito mga 10 din.
10. Negotiable yan.
May babae.
Isa lang.
Isa lang. Oh, ito.
Ganda yan.
Ito lalaki to. Isa. Ayan, 12K to ah. Wala na, Kuya Jason.
Yung chow chow natin.
Okay, chow-chow natin. Ang ganda niya na.
Yan, ma'am.
Oh, ang ganda oh.
8K na lang.
8K na lang to.
Boss, ito.
8K na lang pala to, lalaki yun, Kuya Jason.
Hindi. Oo, ma'am. 8K na lang po yan. Pareho lalaki.
Ang fluffy ng ano. Ayan, pares lalaki. Okay.
Ayan. Ganda. Wala na, Kuya Jason.
Wala na po, ma'am. Okay lang po.
<laughs> Thank you.
Thank you, ma'am. Ah. Male and female. Ito, Merle.
Chihuahua.
Merle, oh, Merle.
Long coat, no?
Oh, Merle. Merle siya.
Ilan ba na?
1 year old. 8.5 na lang yan. Napakaganda po niya. Ito, babae.
Ito, babae, oh. Chihuahua, oh. Ganda. May ribbon pa, oh.
Ayan, nag-iisa na lang yan, boss.
Magkano dito, kuya?
Dito, boss, ano na lang to? 8K na lang to, babae.
8K. Oh, yan, 8K na lang, oh.
16K, dalawa.
Oh, 16K pag package. Oh, pag dalawa nyo kinuha, 16K pag package.
Merle po kasi to, Merle.
Oh, Merlo, ganda, oh. Thank you kay Jason. Dikit ko na lang, didikit ko na lang.
Thank you, boss. Thank you.
Good morning.
Morning.
Ayan. Update tayo kay Kuya Pao.
Tayong French. French pa rin, 35, 20.
Ito 35, ito 30. Ah, may papel to.
Ito babae.
May papel to, no? 35K. Lalaki to. Ilang months na to, Kuya Pao?
1 year mahigit.
Ah, 1 year old na. Lalaki, pwede ng pang-stud, alaga. Mukhang mabait naman eh, no? Ang bait. Ayan, dito tayo sa 20K.
Female, 20.
<laughs> Wala tong papel ng paper, pero complete vaccine na. Ayan, lalaki din. Ah, babae.
Babae, babae.
Ayan na, 25K.
Ito female, 10 months, may papel, ABR.
American Bully ba to?
Ah, bully.
No? Ay, ang ganda ng kulay. Parang Labrador yung kulay, no? Ang ganda.
Isa, 20K.
20K. Wala tong papel.
May papel na ito.
Ah, may papel. Ayan, lalaki.
Babae ito, babae.
Babae, 10 months.
10 months. Tapos, Pekinis, 15.
Uy! Ay, nako. Sana mabenta ka na. 15 na lang. Wala tong papel, ha?
Ito, babae na Chihuahua, 7K.
Opo. 7K lang. May papel, wala, no?
Tapos, wala lang. Vaccine number. Ito, Pomeranian, pang budget meal, 4.5 lang, male.
Ang ganda. 4-5 lang. Lalaki, lalaki.
Lalaki, 3 months.
Ayan, 3 months.
Tapos, French natin, 18.
French to. Maliit lang siya, no? Compact, no?
Oo, compact size lang.
Lalaki to.
Babae rin.
Babae. Uy, ang ganda naman yan, Kuya Pao.
Oh, Merle.
Wow, ang ganda.
18 lang, babae.
18 lang lalaki.
Going 4 months.
Walang papel to.
Wala pa po.
Ang ganda.
Ito, 5 months. Female. 13.
13 naman. Ang ganda nun.
May merl yun. Merl color.
Oo. Diba, no? Parang ang ganda niyan paglaki yun.
Ang tatay niya, blue merle.
Ah, kaya pala.
Tapos meron tayong bully rito. Budget meal, may papel, 7K na lang, lalaki.
Hala.
May papel yan, ABR, complete vaccine na.
7K na lang yan.
PBKC.
Oo, ABKC papel. Ayan, oh.
PBKC.
Ayan, ah. Ayan, 7K na.
7K, negotiable pa.
Negotiable pa. <laughs> Wala na, Kuya Pao. Ito, maganda to, ah.
Yung season natin male na adult, 4K na lang.
4K na lang, ah, male yan.
Yung puppy, 5.5. Parehong male yan.
Ito, itong isa.
5 months na yan, male din.
Ayan, 5.5 na lang. Choco pa to. Ang ganda, oh.
Ito rin choco, 4K na lang to.
Ano yan? Ba't ganyan kamura? <laughs> Maka-out na lang, no?
Pang ano, budget meal.
Oo, pang-budget. Ang ganda ng mukha. May edad na ba to, mga to?
Ito, 1 year old, 1.5.
1.5.
Tapos ito, 5 months.
Naku, mura naman ang 5 months. Choco na, oh. Ayun.
Complete vaccine naman yung mga yan.
Thank you, Kuya Pao. 1, 2, 3. Ayun, ang ganda.